Back mga kabatikan, and update na naman and for today's video, and kung bago ka lang sa aking YouTube channel, and mag-subscribe and mag-like and share and i-click lang yung application bell para, para update po kayo sa akin i-release na video. Okay na? Yun na. Oh. Diba? Para sila na naman mga bear. Ang ating intro. Pasok. Oh, ayun no. Oh, diba? Tara, kabat mga kabatikan ko. Samahan niyo ako. Okay na. Bye. Yun no, yung ating Basra line no. Oh, may itlog na yun oh, mga kabatikan no. Ito yung Basra mga kabatikan. <laughs> Ba yung pinakababae, Bundle Brook, ayun no. Ayun no, diba? Oh, ganda nila, may, may nakay na, lalaki na na yung nakay oh. Itong inakay sa kay na to, kay Jenmart na to, may may-ari na yan. Matagal na sa akin na ano yan, na magkaroon siya ng lahing, lahi na ito ng black check yan. And, ito nga pala yung, ayan o, oh, diba? Ayun o, diba? Para sila talaga mga bear. Oh, and, time check, time check. Kaso wala tayong orasan pala. Ayun o. <laughs> Wala. Mga dati yan, ex-machina. And mamaya magpapalow play tayo mga kabatikan. Ayun o. Tagal pa umaraw. Dumudungaw yung araw mga kabatikan. Diba? Ito yung ating mga Taiwan daw. You know.
Wow.
You know, nagli naglilimlim na yung anak ng Taiwan. Pares niya natin niya yung Taiwan. Ayun o. Diba? May itlog niya, naglilimlim. Kapatid niya rin yan, ayun o. Yan. Pati, pati rin ito mga kabatikan, no. Checkered na feather. Tapos etong ano to, blue bar, pati pagka green seal na to, yung puti na may ano, blue bar. Basta Batman, yan. Kung tawagin yan dito, Batman. Ito, ito yung mga magulang niyan. Ayan, ayan ang magulang niyan. Pinakita ko kanina ng inakay. Basra line din yun. Ayan.
Ito rin yung kapatid nila, pinaka kuya yata nila yan o babae. Parang nag-aalangan ako dito, barako, sana barako. Para pare sila ng tatay niya. Ayun o. Sana nga barako yun eh. Kapatid niya, yung blue bar namatay, nagkasakit. Nagkaroon ng bul-, nagkaroon ng bulutong sa, ay, hindi, hindi naman bulutong, nagkaroon pala ng bukol sa bandang pitan, parang hindi makatae. Parang nagkatubig yung loob. Hindi na natiis, yan, namatay. Hindi ko kasi masyadong naagapan yun dahil tatrabaho tayo mga kabatikan eh. And sana, buti na nga lang yung nakaraan nagkasakit, nagkasakit dito, yung mga inakay din. Agapan ko lang din dahil ng mga nagkabulutong, nagkabulutong din. Kasama tong nanay, nandito ayun oh. Buti na lang naagapan natin tong nandito sa baba, ayun oh. Eh, eh, mga nawala naman, napainom ko na ng bawa, ng bawang, tapos may tubig, tapos yung ano, yung, yung binibili sa ano, mampatak, yan, painom na natin. Pati, pati one eye call yan. Nagkaroon din yung mga nagkaroon, mga nagkaroon nga ng one eye call. Tsaka kaya ako inano rin, at tsaka gumawa na rin ako na ito kanina. Umaga pagising ko, ito agad yung inasikaso ko. Itong screen. Para hindi sila nakalapat yung panel na dun sa semento. Tatapakan din kasi nila yung dumi nila eh. Kaya pag kumakain sila eh, dudumi rin ng pagkainan din nila, tatapakan nila. Mapasok sila rin eh. Ayun o. Hmm. Ito yung ating mga pambreeding, ito yung mga pambreeder natin. Ayun o. Pinambibreed lang kasi natin itong Brastra. Di yan sa atin butcher. Kung sakali man mapabatcher ko, eh, di swerte ako, di ba? Eh di pwede ko rin ipanlaban din yan, di ba? Kasi yung magiging anak niyan, mga nasa akin, mga nabuhay. Yun, ipang, ipanglalaro natin sa K R P C yun. Hmm. Tapos eto, mga, mga anak din na itong black chick na to. Ito yung gusto ko na naman makuwang lahi eh. Yung black chick na yun, naglilimlim yan. Yan, mga nagkaroon na rin sa akin ng inakay yan. Tapos eto nga rin pala yung nabili, na, nabili natin kahapon pag uwi natin. Ito ba, umali-, umalis nga ako. Yan. Nakita nyo naman sa vlog ko. Yan. Yung may piyesta sa Pasig. Yan. Yan. Na doon ko nabili. And pinares nga natin dito sa Taiwan. Ayun o. Mamares siya eh. Oo. Pero hindi pa siya na, pina, di, di niya pa pinaparisan tong ano eh. Black chick. Oh, di ba?
Okay na po, and sana huwag kayong magsawa and panoorin yung aking mga vlog, and kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, and mag-like and mag-subscribe and share, and okay na ha. Bye. Diba? Oh, para sila talaga mga bear. Hmm. Zoom natin mga kabatukan. Hmm. Diba? Hmm. Okay na ha. Ito ko na pa tapusin ating video, and mag-like and mag-subscribe and share, and okay na ha. Bye.